Paano i-weld ang cast iron o ang tinatawag nating pundido? Kasi pag wineld mo, bago lumamig, putok na ulit. Ganun ang nangyayari dyan. Ito yung ating pundido na ating i-weld. Sa mga extreme, nababasag yan. Halimbawa, extreme heat, yung biglang angat, nababasag po yan. Yung biglang lamig, nababasag yan. Kaya, ang gagawin po natin yan, para yan ay ma-weld, kailangan po natin i-preheat muna siya. Okay? Pero, como ito po ay makapal, lagyan po natin siya ng bevel. At take note po, ito po ay cast iron. So, dapat ang ating welding rod ay cast iron din. Ang una po natin gagawin, como yan po ay makapal na bakal, atin po yan lalagyan ng bevel. Ayan na, no? Meron na po tayong bevel. Ang gagawin natin ngayon yan, ipipreheat po natin. Kasi dapat yan, at least two hundred Celsius ang init niya bago mo i-weld. Bago natin siya i-preheat, pwede po natin yan ispatan muna ng maliit lang para lang hindi na siya gumalaw. So ayan na mga best friend, ipipreheat na po natin yan sa pamamagitan ng ating torch, okay? Bakit po natin pinipreheat mga best friend? Gaya ng sinabi ko po sa inyo.